Oh, ito yung putol.
So mga kamotodik, ito lang pala yung problema. So ayan na mga kamotodik ko. Full carbon ni Batog, nasalpak na. Grabe! Full carbon, Lodi! Carbon luga!
Gago!
Kung matatandaan ninyo, nung New Year, ginamit natin si Batog sa bombahan. Kaso lang nagkaroon ng problema, bigla na lang umistop yung makina niya.
Dik, may nangyari kay Batog, pakinggan ninyo. Hello!
Kaya gabing-gabi, kinarga na kaagad namin sa Ford Raptor si Batog. Kinabukasan, gumising agad ako ng maaga, alas 3 na ng hapon. Ayun, kung makikita ninyo mga kamotodik, nandun si Batog sa Ford Raptor. Tapos nakita ko yung carbon ni Batog dito, grabe, excited na ako ikabit ito mamaya. Syempre, bago ang lahat, magpapapansin na naman sa inyo si Bulldog. Animal talaga, siging labas ng labas. Tapos pagbaba ko, nakita ko si Johnny Boss, puyat, kakanood ng TikTok girls.
Gago!
Mga kamotodik, magkita-kita tayo dyan sa paggawa ng makina.
Gago!
Mga kamotodik, binababa na naman si Batog. Akyat baba, ang puki ng inang motor na to, walang katigil-tigil.
Pagdating namin doon mga kamotodik, binaba na kagad namin si Batog. Tapos,
Mga kamotodik, sa wakas nababa na rin si Batog. Sana yung makina niya okay lang. Kasi kung may sira man, ako okay lang.
Pagdating namin dito mga kamotodik, sinubukan niya na kagad si Batog kung may compression. Meron naman daw compression si Batog, kaya wala naman daw dapat ikabahala. Tinanggal niya muna yung langis sa makina, sayang daw kasi magagamit pa.
Yan.
Yung oil niya, oh, kulay, ano pa talaga.
Oh, bago pa.
Bagong bago. Kasi hindi pa talaga siya na ano. Hindi pa siya na, ano yun? Yung pagbagong motor ba? Yun, hindi pa nabi-break in. Thank you.
<laughs> Oh, no, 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 no. Bumitaw ka mo yung bolt.
Bolt lang?
Yung nut. Ah, naputol itong ano mo.
Ano naputol?
Yung stock mo na, kunya, naputol pala.
Ano yan? Problema ba yan?
Bilan lang ng bagong kunya.
Yun pala eh. Tangina.
Oh, ito yung putol.
Saan yung putol? Yun. So mga kamotodik, ito lang pala yung problema. Yung maliit lang na yun, oh, konya. Hindi ko alam may ganitong pyesa pala sa loob ng makina.
Kunya.
Tangina yun.
Unyo bonana.
<laughs> Ano, nakaliit lang ng problema, pinapalaki nyo.
Gago!
Mga kamotodik, kinakabit natin. Tignan natin kung under ba. Dahil lang pala sa maliit na to yung problema. Yun! Papaanda rin na.
So mga Motodik, nandito na si Batog. Isasakay na lang namin para iuwi ulit. Ayan na. So ayan na si Batog mga Motodik. So may pupuntahan lang tayo saglit. Tapos uwi na tayo. Ikabit natin yung mga cover niya. Magtatabas na rin tayo para sa brake system niya. So let's go. Damage mga Motodik ko, nagasgasan si Batog. Ouch, ouch, ouch. Ngayon tali mo para dyan na lang siya sa baba. Nakatayo lang ng ganyan. <laughs> Bakit ako ito pa na? Sana ba naman? Basic. Sheesh! <laughs> Wala na. Tudas. Expert na magnanakaw ng taon.
Gago!
Yun na, minanap na wallet mga boss. Ito yun, no? Ito yun, no?
Oh, ginanon niya. Ah.
<laughs> Oh, nakakuha ka na ng tricks paano magkawat, ha?
Gago!
Ano sabi mo sa kanya? Suntukan kayo? Suntukan kayo? Hindi na Abu Dhabi? Kung usapang suntukan, pas ako dyan, boss. Pero pagkainan, tara!
Gago!
Pagtapos ng mahabang kulitan namin mga kamotodik, nag-food trip muna kami dito sa Gedli. Kaya food trip na naman ang mga tite!
Gago!
Pagtapos namin mga kamotodik, medyo ginabi na kami pero pinilit ko pa rin na ikabit yung mga cover ni Batog. Gusto ko na sana kasi talaga matapos si Batog kaso lang medyo bitin tayo sa oras palagi.
So mga kamotodik, papalitan na rin natin ng real carbon itong fender ni Batog. Kasi ito mga kamotodik, ito yung hinydro dip lang natin dati, ano, kung makikita ninyo. Yan yung pinagpraktisan natin. So halos lahat mga kamotodik, naikabit na natin dito sa kabila. Yan, ito. Nakakabit na natin yung mga carbon dyan, pati dito na rin sa likod, fender. So ayan, papunta na siya sa 100% full carbon. Pero hindi talaga ito 100% full carbon mga kamotodik ha. Talagang pinasadya ko lang na ipagawa yung ganyan para hindi na ako mamroblema. Kasi kung sakali mga kamotodik na gagamitin ko tong color red, tapos may mga gusto ako iba-ibang kulay dito, kagaya nung dito, ika-carbon ko, tapos dito color red. O at least hindi na ako pipila na magpapagawa pa ulit ako ng carbon, di ba? So nandito na siya sa harapan ko. Ayan na siya lahat. So ngayon mga kamotodik, medyo napamahal lang ako doon dahil syempre pinagawa natin kahit hindi talaga natin magagamit. Pero okay lang yun, at least nabawasan yung problema ko. Napamahal nga ako, pero nabawasan yung problema ko. Nice.
Nice.
So mga kamotodik, ipapakita ko na sa inyo si Batog pero konting-konti lang. Ayan na si Batog mga kamotodik, kung makikita ninyo, naka full carbon na yan. Naikabit na natin lahat. Carbon Lodi. So, pero mga kamotodik, hindi pa yan yung pinaka-blend ng color niya mga kamotodik ha. Dahil maglalagay pa rin tayo ng kulay. Kagaya nito, candy red. Yan yung ilalagay natin dito. So ito mga kamotodik, binili ko lang talaga siya para hindi sumakit yung ulo ko kasi gusto ko lang kasi makita kung maganda ba yung full carbon sa kanya. Maganda naman pero iba pa rin kapag may blend talaga ng kulay. Kagaya ng cover na yun, mga kulay pula kay Batog din yan. So ayan mga kamotodik, full carbon. Sa kabila, oh, wala pang carbon. <laughs> Kasi mga kamotodik, nagagabihan na kami. So i-edit ko pa yung video na to dahil wala na tayong pang-vlog. So yan mga kamotodik, marami talaga tayong pwedeng gawin dahil may carbon na tayo. Meron pa tayong color candy red. So paglalaruan lang natin yung mga kulay na yan mga kamotodik. Hanggang dito na lang muna yung video natin mga kamotodik. Goodbye, Motodik is here. Kita-kita na lang ulit tayo sa sunod na video. Paalam. Motodik, sa mga gusto nga pala sumali para manalo ng mga ganitong pyesa, napakadali lang mga kamotodik. Download nyo lang itong Photon Game mga kamotodik. Magre-register ka lang, lalagay mo yung phone number mo at saka password mo. Dito sa Photon Game mga kamotodik, pagtapos ninyo mag-register, i-click nyo lang yung screenshot. Yan, pag na-screenshot na ninyo, i-comment ninyo dyan sa comment section natin at may pag-asa kayo manalo ng mga pyesa na yan.
Madali lang manalo dito mga kamotodik, iiwasan mo lang yung apat na bomba. And kung makikita ninyo mga kamotodik, 20,000 pesos yung tinaya natin dyan. Tapos, pipili lang tayo ng gold bar at iiwasan natin yung mga bomba. And kung makikita ninyo mga kamotodik, yung 20,000 natin naging 63,000 na kagad. Ganun lang kadali.
Naging 63,000 na kagad. Yan, napakadali lang maglaro nito mga kamotodik. Nasa comment section ko yung link. Yan, nun, dami nating napanalo ng pera na naman. Million-million na naman mga kamotodik. Kakabili lang natin ng Raptor. Sa mga hindi marunong mag-cash in dyan mga kamotodik, click nyo lang tong plus sign sa taas. Yan. Tapos i-click nyo lang tong how to cash in para makapunta kayo doon sa nagtuturo kung paano mag-cash in dito.
Yan mga kamotodik, kaya sa lahat ng gusto manalo at maglaro ng Photon Game, nasa comment section ko yung link. Goodbye, Motodik is here. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. Paalam!